Yun, umandar na, master. Isa live. Ito, master, may bago tayong bisita ngayon, no? Nakakarga pa sa truck. Ibababa na nila. Di ko alam, master, kung itong saan galing ito. Malalaman natin kung anong problema nito. Mapapasok na natin yan, master. Gravis pala to, master. Master, may dumating tayo ditong customer. Taga Matungao. Gravis. Ang problema daw nito, master, ay wala, ayaw mo start to. Walang kuryente. Check natin yung battery. Tapos check na rin natin kung i-start. Unang i-check natin, master, dito, battery. Yung master, check natin yung battery. Battery muna yung una check natin. Lagay natin sa DC. Tapos master, oh, may na battery niya. 0.75 lang. Low bat to, master. Check muna natin. Tapos may napansin ako dito, master, oh. Nakakabit ang kanyang Y-connect. Kaya siguro na low bat to, master. Natin. Bubunutin natin yung Y-connect, tapos tanggalin natin yung battery. At charge natin. Kaya natin yung start, master. I-charge ng battery niya. Ano? Master, check natin ang na-check ko na, master, spark plug, may kuryente naman, kaya ito check natin kung may gasolina lumalabas. Master, check natin. Humihina. Master, check natin yung kanyang fuel pump kung may lumalabas na gasolina, mga master. Yan o. Pasusin natin, master, kung may lumalabas. Yan, binuhay.